Sabi mo kasya. I-chat niyo pa sila lang, hintayin ko pa yung forty, boss. Ang bigat-bigat na niya. So today, eh, pipick up tayo ngayon ng thirty kilos na chicken wings. Pagka malaki to, ah, pwedeng forty pesos lang ang add mo ha. Pero okay na rin to, kahit forty pesos kasi on the way naman tayo to Las Piñas eh. Doon tayo maglalagari. Dito wala kasi tayong makukuha dito ng kay Grab. So kailangan talaga natin bumaba ng Las Piñas. Kaysa naman umangat tayo ng Las Piñas na wala tayong makukuha, di ba? Okay na rin to kahit papaano. Eh, ayaw man lang mag-add ng ayos eh. Magulang masyado. Mga customer na magugulang. Kay Rizalin, frozen na ano, chicken. Chicken wings. Oo.
Kanino, sir?
Kay Para. Ay, Para ba to? Ano kay, ano pangalan ng order? Kay Para, order. Ha?
Picture na lang yung pabasa.
Gaano kalaki yan, boss? Chicken wings na ano? Ha? Sabi mo kasya.
Yun. Diyan na lang dalawa na, sir.
Hmm, hindi naman kasya. Sabi niya kasya.
Yan.
So, deliver na natin tong thirty kilos na chicken wings kay Bistro. Ay, wala. Kasya. Kasi di naman kasya ti. Oh Hmm? Teka. Plus forty po yan.
Ha? Wala?
Ano, ma'am?
Okay, thank you.
Plus forty po yan, ma'am.
Ah, may Sinad ba sa'yo?
Nakalagay naman sa ano yan eh.
Pero totally talaga, plus ano talaga to, plus seventy to.
Ano ba sa, walang chat si ma'am?
Ayan, nakalagay po sa ano mo. Ha?
I-chat niya daw si Lalamove.
I-chat niya pa sila lang, hintayin ko pa yung forty, boss. Ang bigat-bigat na niya.
Sabi send kuya yung boss ko eh.
Kaya ako nga kinuha kasi alam ko plus forty pagdating dito eh. Sana pala hindi ko na kinuha yan, kundi plus forty yan. Linaw ng linaw sa chat eh, nakalagay plus forty.
Ha?
Ang linaw naman sa chat na nakalagay plus forty.
Sa ano kasi, nasa ibang bansa yung boss ko.
Kontakin ko daw si Lala, sir.
Ha?
Kontakin ko daw si Lala kasi meron na daw talaga yun eh.
Paano ko? Pagko lang sa kay Lala. Ano pala? Ano na number, sir? Para ano? Tatawagan ko na lang. Uh, kung hihintay ko pa.
Tinatawagan ko nga, ayaw sumagot eh. Busy yata si boss eh. Kamo chat niya na lang si Lala din.
Dapat pala, hindi ko na kinuha yun.
Kasi meron na yun. Lumalabas siya as priority din sa akin.
Yung bigat po kasi yung pinag-uusapan yun. Kaya nga, sabihin mo sir, yung bigat kasi pinag-uusapan dyan, lagpas na po sa bigat. thirty kilos na mahigit yun eh. Eh, twenty kilos lang kami. Kaya ako nga kinuha eh, kala ko may plus eh.
Sobra na daw, sobra na sa bigat na.
Sobrang nasa bigat tapos sobrang laki pa. Sobrang sa bigat, may overweight saka oversize. Saka nakala...
Pero pag napapadeliver kami thirty kilos lang eh.
Oo nga, nakala...
Sobra ba sa kilo?
Ano palagi pala, palagi talaga sila nagde-demand dyan.
Naka-indicate naman eh na plus forty eh. Kasi mabigat yan, kahit sino namang rider eh.
May marami nag-complain sa akin dyan.
Mahirap kasi pagka ano, naaabuso kami pagka ano, kailangan pag na ano. Kasi pwedeng okay lang kami ng okay eh.
Ano sabihin kuya?
Sabi niyo sir, oversize kasi yun, tapos nakalagay, naka-indicate naman doon na plus forty din.
Hindi, sabi kasi niya kontakin niya, kontakin mo daw si Lala eh.
Hindi na ako makukontak yun sir kasi na-drop off pa namin eh. Oo to. Pero kaya ko nga po kinuha kasi nakalagay doon plus forty. Kasi sobrang bigat yan, tapos ano.
Wait lang daw kuya kasi ipapakancel niya daw yung sa ano, nakaano sa Lalamove na forty. Kasi baka pag nagbigay daw kami, madodoble. Kaya uh, chinat niya na rin yung ano, yung Lalamove na
Hindi, hindi kasi priority talaga yung gawa pagkain yun eh.
sinama niya talaga kasi dun yun eh, alam niya eh.
Nakalagay kasi sa note niya eh.
Tapos magkano sa'yo?
one twenty-four lang sa akin po.
one twenty-four. Eh di so lumalabas na kulang ng ano.
forty pesos.
Diba?
Ano tong one oh five?
Alin po?
Ayun yung, ito ba yung ano, exact price niya? one oh five?
Hmm, bali priority forty, tapos may four plus forty pa gawa ng bigat saka yung ano. Yung tutusin plus fifty nga yun kasi bigat ng oversize yun eh. Priority yun kasi para siya lang yung babiyahe kasi.
So, iba pa tong forty na to?
Iba pa yung forty na yan. Oh, yaman. Hello po ma'am, dito ba yung sa frozen po? Ma'am, kasi yung nakalagay dun sa inyo, naka-indicate plus forty po. Eh, yung naka-indicate po dun sa ano nyo po ma'am, plus forty. Kaya ako nga po kinuha kasi plus forty. Tapos, sino po ba yung number? Hmm, pwede makahingi ng number niya ma'am kasi wala dito eh. Hmm. Sige po ma'am. Wala na po, bali na drop off ko na po kasi. Pagdating ko lang dun kasi alam ko magpa-plus eh. Hmm. Sige ma'am, pag iyaano ko na lang, hayaan mo na. Na. Hmm, sige pa. Thank you. Hey ma'am.
May nagawa ka bang isay?
Linaw-linaw sa sabaw ng pusit eh. Ay grabe. Yan ang plus forty priority daw. Linaw-linaw, plus forty dun eh. Ah.